Alright. Honda pa. Ito na ngayon siya, oh. Parang brand new na ulit. Ito yung isa, sinisimulan pa lang, madilaw pa. Solid. Manilaw pa, oh. Oh, mga idol, oh. Ah, si sir ang gumagawa. Sir, taga saan ka?
Crame.
Saan?
Crame.
Crame?
Crame.
Ay, sa West Crame. Malapit lang, oh. Baka may ano, may mga naninilaw na headlight dyan. P M nyo si sir, oh. Ilalagay ko yung Facebook niya. P M nyo na lang pag kailangan nyo ng ibalik sa malinaw yung headlight nyo. Hindi na kailangan ng depo. Oh, ayan, oh.
Hanggang doon pa rin yun. Hanggang pa rin yun.
Suwabe. Napakadilaw nito kanina. Ah, medyo madilaw pa yan, oh.
Ang isa.
Madilaw-dilaw pa. Ito, okay na to. Tapos na tong isa. Ibalik sa dati na ulit. Makintab na. Ah, P M nyo lang si sir, oh. Lalagay natin yung ano, Facebook account niya. Tapos P M nyo na lang siya. Ano lang to, Crame. Solid, oh. Yun, no, patapos na, oh. Solid. Mamuti na, pre. Mamuti na.
Baho!
Oh. Eh, dati halos maging kakulay niya na to, eh. Halos magkakulay na tong dalawa dati, eh. Ayan, malinaw na. Ayan, oh. Pupunasan na lang.
Punas.
Alright, kintab.
Uy! Nagbago na.
Kintab na. Oh, parang bago na ulit. Wow. Solid. Parang bago na ulit. Anong pangalan nga hanapin ko yan sa Facebook mo?
Ah.
Patrick Yatot.
Patrick Yatos.
Yatot.
O yan, oh, search nyo na lang, Patrick Yatos. Ilalagay ko rin yung Facebook niya. Gusto niyo magpagawa ng ano, headlight. O, kita naman ang resulta.
Ano nga, may page ako.
O, anong page mo kuya?
Aguinos Detailing.
Ano, ano?
Aguinos.
Agilus Detailing.
Detailing.
O, yun. Pa, sub, ano na rin, follow na rin ang page niya. Agilus Detailing. Suwabe, oh. Parang naging bago na ulit. Alright. Suwabe. Satisfy sa gawa. Mura lang to. Tapos, one year warranty pa. Huwag pa kayo. One year warranty. P M nyo na lang mga idol.